Finally, nakakita na talaga ako ng jaguar. At nagsiswimming pa. Titignan natin kung gaano siya kalaki. Pero ngayon kasi medyo maliit lang siya tignan eh. Kasi nagsiswimming pa siya. Thank you Lord God sa chance na makakita ng totoong jaguar, hindi lang sa T V. Uy, mukhang paakyat na siya. Ay, hindi pa pala. Parang lang pala yun. Sino ba dito yung nakakita na ng jaguar sa totoong buhay? Grabe, no? Nag-iisa lang din siya, guys. Sobrang init! No wonder kung bakit nagbabad yung jaguar niya dyan sa pool. Kasi sobrang init, guys. Mangingitim ka talaga sa sobrang init. Buti na lang nasa ibang bansa ako, walang pakialam kung maitim ka, kung anong kulay mo, 'di ba? So buti na lang talaga kahit magbabad ako sa araw.
Look at that beautiful boy.
Hala guys, lumalangoy na siya palapit. Parang malaking pusa lang siya. At nakakatakot. Nakakatakot siya tignan, guys. Kaya dito umalis ako doon sa harapan mismo. <laughs> Sobrang nakakatakot. Di ba mabilis tumakbo yan? Yan lang yung harang, guys. Yung semento sa harapan, yan lang yung pinakaharang niya. O, di ba? Paano na lang kung makalabas yan dyan? Wag naman sana. O, di ba? Nag-ano-ano lang siya, guys. Nagpapapagod. Oy, umakyat na siya. Mukhang matanda na siya, pero maano pa rin. Mukhang matanda na siya, pero mukhang malakas pa naman din. Para nag-aantay lang ng chance, oh. Na manglapa ng tao. Charis. Kaboring ng buhay niya, no? Mag-isa lang siya dyan. Malaki nga yung pool niya. Mag-isa lang naman.
Huh? All alone.
Stairway to heaven. Ah, there. Ah. This is better than there. The weather's proper. Ten, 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 ten. No, we're going to go, to go up on the attic. My shoulder is very big. Oh, stretch. So, look at that, baby. <laughs> Oh, stretch. <sighs> Ang bilis naman umalis ng ostrich na yun. Ayun o, ostrich dito. Wait, I like my color there, oh.
Mm-hmm. Very nice.
Very beautiful.
Mm-hmm.
But sweating. Uy!
That's right.
Yeah, but at least, if, if you didn't take shower, I'm pretty sure it's times three.
Okay.
That's like, that's, that's good when you go out, you know, fresh. So you don't get tired so fast. Oh, look at the how big.
Uh-huh. Condor.
Condor.
Anyone one like that?
Grabe naman laki. Laki naman, no? Thank you. Condor.
Ganda ng flamingo, guys. First time ko din ito makita. Nagpipink-pink talaga siya, no? First time ko ito makakita sa ano, personal din. Doon naman tayo sa unggoy na kumakanta. Kung maririnig nyo yan, guys, na parang ano, may instrument, siya yun, yung unggoy na yun, ano, sa taas, pinakataas. Parang nakakatakot yung tunog.
More birds.
More, yeah, there's a lot more.
Birds, birds.
Lots of birds.
Ito din, oh. Birds. Okay, green. You want to go there?
Not really.
There's also green. Green, green, green. You see one?
What?
Green.
What? Oh yeah, right there.
Papaya.
Where?
Over there.
There's a bird though outside. <laughs>
Uh-huh.
It's outside the cage.
Almost look like a dog.
Uh,
Hola. Hola, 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 hola. No? Okay.
hello.
You have a lot of flies in your food, buddy.
It's a vitamin.
Está durmiendo el otro ya.
Sorry? <laughs> Yes.
Ah,
Hmm?
You guys speak English?